Itong video na to mga buddy ay para sa mga kagaya natin na mga content creator na may mga Facebook pages na kung saan ay iniingatan natin. Dito tayo nag-upload ng ating mga videos at siguro yung iba sa inyo ay kumikita na rin sa inyong mga Facebook pages. Baka na-encounter nyo na rin itong mga ganito na may magme-message sa inyong mga Facebook page. Ito, ipapakita ko sa inyo yung ano, yung mga nilalaman ng uh, message nila. So una, ang sasabihin nila ay ganito. Hey, we would like to pay you to place our content on your Facebook. We pay three thousand dollars for each ad. Grabe, laki no? Our brands are Nestle, Nike, Puma, and Nissan. Please let me know if you are interested. Thanks and best regards. Ayan. Marami siguro sa inyo naka-receive na ng ganitong uh, mensahe sa hindi nyo kakilala. Kalimitan ay foreigner, no? Ito, katulad dito, si Stephen Ellis. Pero mga buddy, hindi na tayo magugoyo ng mga ganitong klase at hindi na tayo nagpapasilaw sa mga ganitong uh, kalalaking halaga na kanilang ino-offer. three thousand dollars. Imagine that. Kaya anong sinabi ko dito? Scam. Sabi pa niya, this is a legit work. We work on Facebook policies and no any bad content will be placed on your page. Talagang kukumbinsihin ka nila. Pero wag po tayo magpapasilaw sa mga ino-offer nila. Kasi ang posibleng mangyari niyan ay mahahack nila yung inyong Facebook page. Mawawalan kayo ng uh, control at kung ano-ano yung mga mai-post nila dyan. Sayang naman yung pinaghirapan ninyo mga buddy. Kaya yun po yung uh, aking uh, paalala sa inyo, huwag po kayo basta kakagat sa mga sinasabi ng ganito. Maniwala lang kayo kung Facebook na mismo or sa Meta na mismo manggaling, legit. Pero pag mga ganito, dapat tiningnan nyo naman ang mga profile nila, eh, eh ilan lang yung mga photos na makikita mo at minsan hindi pa ito yung kanilang uh, pagmumukha. Okay, so isa lang itong mga buddy sa kumakalat ngayon na mga nagpapadala ng mga mensahe na ganyan, at kapag kumagat ka, uh, bye-bye na ang uh, Facebook page nyo. So kanina, naka-receive tayo ng isang notification. Ito, papakita ko sa inyo mga buddy, yung notification na to, para at least ay aware po kayo, lalong-lalo na yung mga may mga Facebook uh, page na iniingatan. Okay, ito. Galing kay ano, kay Jennifer News R F four one six eight five. Ayan, nakikita ninyo.
Pilipino pa to, oh? Tagalog pa yung sinabi niya. Oh. Mahal na admin, paumanhin, kailangan naming ipaalam sa iyo, nagkamali ka noong pinamamahalaan ang iyong fan page. Sa makatuwid, sinuspindi namin ang iyong fan page. Kung sa tingin mo ay hindi ito pagkakaunawaan, mangyaring ipaalam sa akin sa pamamagitan ng pagpapadala ng kumpirmasyon sa pamamagitan ng link. Ayan, may link silang inilagay. Yan. Kung wala kaming marinig mula sa iyo, babalikan ka namin sa loob ng twenty-four na oras. Mapipilitan kaming pansamantala at permanenteng suspindihin ang inyong fan page. So ito ay uh, dun sa aking isang Facebook page na Drone Shots Batangas. Salamat sa pagsang-ayon na makipagtulungan sa amin upang lumikha ng isang ligtas at malusog na online kapaligiran para sa aming komunidad. Sino tong si Jennifer News R F four one six eight five? Ha, ang kapal naman ng pagmumukha nito na gusto manloko. Once na kinlik nyo to mga buddy at dinirect kayo sa ibang site, ah, yan na. Isa rin to ha. Kaya pag-ingatan po natin, huwag po kayong kakagat. Tanging sa Facebook lang kayo maniwala doon sa ipapadala mismo ng Meta sa inyo. Hindi yung mga ganito na Facebook page din. Kaya pag binuksan nyo kasi ito mga buddy, ayan. Oh, zero likes, zero followers. Paano mo papaniniwalaan yan? Diba? Nanloloko lang itong mga to. Once na kumagat ka, once nag-click ka sa kanilang link, yari na. Eh ikaw, kapag uh, medyo baguhan ka sa paggagawa ng Facebook page na ganito at nataranta ka, naku, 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 babawiin nila. Babalikan nila itong Facebook page ko. Wala nang mangyayari. Kaya yung payo ko po sa inyo, huwag kayong maniniwala sa mga ganito na nagbibigay or nagsesend sa inyo ng mga notification, nagsesend sa inyo ng mga uh, bibigyan kayo ng malaking halaga para maglagay ng mga ads sa inyong mga videos. Dahil ang mga to ay scam. Huwag po ninyong paniwalaan. I-report po ninyo agad sa Facebook yung ganitong klase ng activities. Okay? So yun lang mga buddy. Maraming salamat.